Ngayon, pag-uusapan natin kung ano ang pagkakaiba ng subluxation at dislocation. Ang dislocation na ay isang pinsala sa kasukasuan kung saan ang mga ibabaw ng buto ay hindi magkadikit. Samantalang, ang subluxation ay isang bahagyang pinsala sa kasukasuan kung saan ang mga ibabaw ng buto ay magkadikit ngunit hindi sila maayos na naka-align sa isa't isa. Kaya, ang mga sintomas ng subluxation sa low, ang pasyente ay makakaranas ng biglaang sakit, pamamaga at deformidad. Ang mga sintomas ng dislocation ay katulad din, ngunit mahalagang maiba ang subluxation at dislocation dahil kung ito ay dislocation, kailangan itong ibalik at maipasok muli sa kasukasuan. Kaya para dito, kailangan mong kumonsulta sa doktor kung saan ang doktor ang mag-aayos ng dislokasyon upang ang mga ibabaw ng buto ay magkadikit. Ito ay maaaring ma-diagnose dahil sa pamamagitan ng simpleng X-ray at ang paggamot dito, kung ito ay dislocation, kailangan itong ibalik sa posisyon at magpahinga ng mga 2 hanggang 3 linggo. Samantalang ang subluxation ay hindi nangangailangan ng anumang uri ng pahinga o anumang uri ng operasyon. Salamat!